Ilang centimeter nga. Wala tayong ano, mapwestuhan na ng camera eh.
Oh, papasyal muna namin kayo dito sa Aberdeen.
<laughs>
Oh. Diyan kami bibili ng chocolate. Aldi. Tapos doon naman kami bibili ng pabango. Kasi mura doon eh. <laughs>
Hmm.
Tama naman yung partner ko, naka-Lakers pa yan, oh. Partner. Yun, oh.
Kita ba? Kita ba?
Ha?
Tanggalin natin.
Ayun, oh, tinanggal pa, oh, para kita, oh. Tinanggal pa talaga, oh.
Yun.
Ha?
Nakatingin yung lalaki.
Ha?
Yung lalaki nakatingin. Yun.